Ayun na, inarangan na, master. Pinaikot na kami.
Pwede ba? Baka
Baka pwede pa siguro. Baka pwede pa naman.
May karangan naman, meron daan dito eh.
Oo.
Pero dito pa rin ako dadaan.
Ayan o.
Walang bibigatan. Pero yung dyan. Balik niya eh. Pinagpagan ko pa yan.
Ayan o, good morning mga master o. Kasama namin si Mac ngayon. Ayan, Joel, saka si Monmon.
Edmond.
Ayan, Cyrus dito pa rin. Si Ador lang ang wala.
Ingat, gumulong pababa.
At ano, pagod. Galing sa biyahe.
Matandang Ador.
So dito ulit kami sa Laurel. Kaya mga kadawi, abang-abang, baka makadali tayo rito ngayon.
Buti nga, may hagdan na eh.
Ayan.
Dati wala hagdan niya.
Oo nga eh. Ayun na, inarangan na, master. Pinaikot na kami.
Pwede ba? Baka
Baka pwede pa siguro. Baka pwede pa naman.
May karangan naman, meron daan dito eh.
Oo.
Pero dito pa rin ako dadaan.
Kasi yung gunting mo. Saan mo nilagay gunting mo?
Ayan mga master, dito pa rin kami ngayon sa Laurel. Ayan, samantalang si Rod at si Mac Mac. Ay ayun. Mga hunting ng dalag. Ayan, so merong inaawit si Rod dito na panayan lutang at pasag. Ayan, dito sa area na ang laki nga naman daw. Sana eh matsyempohan ni Rod. Ayan. At si Mac Mac, ayun, medyo malayo. Ayan. Mga hunting pa rin ng dalag doon. So nakaisa na ako mga master, isang tilapia. At kamustahin naman natin dito sina Cyrus. Ay, Monmon. Ayan, nandun sila nakatungtong. Ayan.
So, maya maya rin mga master, update namin kayo sa sitwasyon dito. Sana yung makadali kami at makarami-rami ng huli. So, naka isa pa lang ako. Isang tilapia, good size. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito master, ito. Yan na, yan ang aming huling tilapia. Ayan. Isang good size ng tilapia. Ayan, so hindi ko mahawakan, wala akong ano eh. Wala yung aking clip. Yan. Sana ay masundan pa mga master. So update na lang kami ulit mamaya.
Huli eh.
Ayan mga master, nakapagluto na kami ng kanin. Ayun oh, hinuli namin oh.
Dadagdagan pa natin yan, kaya hindi na, tama na.
At kuha tayong dahon para may salin yan. Ayan na, ilulutuin ni Monmon. Ni Momon. Ang dami ayungin nito oh. Ayos, tanghali.
Kuha ka ng dahon.
Ayan.
Pwede na to.
Parang katulad ng akin. Ano yung boss independent?
Lutuin mo na, master.
Yan, sinaing ni Master Joey yan. Yan.
Ka-Joey.
Ito pang sigang natin. Kangkong. Yun. Titirahin na ni Momon to. Sisigang na ayungin.
A few moments later.
Ayun na mga master, oh. Oras na ng paglamon ng mga <laughs> hampas
Init.
Balik tayo bukas.
lupang anglers.
Oo, babayin natin.
Magbabike lang kami.
Oo.
Bukas.
<laughs> Yeah, hintayin natin si Makmak. Pupunta lang daw ng Dilapas. <laughs> So, kain tayo mga master.
Maghugas lang ng kamay doon.
Ayan. Ang masarap na sinigang ni Momon.
Para tayo nasa talim ah.
Sinigang na ayungin. Ayos. Kain tayo mga master yan.
Kain!
Huwag naman tayo dyan. Baka naman bigyan tayo ng ano dyan.
Yan. Yan po yung aming pagkain ngayong araw na to.
Nasaan na.
Baka naman, ano mo.
Yan.
Crossover eh.
Siya, kain na, kain na ba?
Nakaupo rin.
Kain tayo, kain tayo. Ayan. Sabayan natin yung mga master dito. At tanghali na ginutom na. Yun. Ito sa mga daw ng loob ni Makmak, tatlong beses na strike.
Ang sarap naman ng huli natin.
Wala, hindi nadali. Kaya dadaan na lang sa
Dumayo pa ng Laurel pa.
Kaya pag uwi, kwento.
pagkain. Yun. Nasa Cyrus oh. Nasa Batangas pa rin hanggang ngayon oh.
<laughs>
Nakakuha pa rin ng pink na tilapia. Oh, ayos. Mga master, release ni Cyrus yung mamaw na nahuli. Kasi nagsusolo lang daw kaya i-release na lang daw. O, release mo na.
Ay, pag gumalaw eh, takman mo nga ulit, pre. Ipakita mo sa video.
Ayun na oh. Ayun na oh.
Ang bagal eh. Oh, mukhang pinagod mo eh. Asan ba?
Ayun kayo.
Ayun yun oh. Ayun na.
Kulay orange.
Kulay orange daw.
Parang bantay lawa.
Wala na, pumasok na doon sa ano.
Kahoy.
So lipat kami mga master sa kabila. At may dawi dito eh. <laughs> Ayan, ready na sila.
Cobra daw eh.
Nakakadawa.
Ano master, oh, nandito kami sa Talisay, Taal Lake. Ayan. Sa lipatan namin.
A few moments later.
Master oh. Mga isang kilo.
Tsaka ito, oh.
Mga isang kilo, tsaka tilapia, arroyo. Ayun, oh, mga master, yung huli ngayon, no. Grabe, oh.
Oh, pwede na.
Pwede na.
Pwede tayo umuwi.
<laughs> Mamaya maaga pa. Bawi, sunod, mga master, yan.
Okay.
Next time, bawi.
Next time, babawi.
Mamamang ka na lang.
Pero, siguraduhin, ano, sapat yung tulog, hindi tulog-tulog ka ano eh.
<laughs>
Kaya, yung isa dyan, tulog ng tulog.